Pasasalamat sa tunay na kaibigan ni Kathryn Bernardo na sina Sofia Andres at Alora Sasam. Kathryn, nais nang piliin ang mga taong kanyang makakasama. Tila lubos ang pasasalamat ngayon ni Kathryn Bernardo sa kanyang mga malalapit na kaibigan at tinuturing na talagang tunay na kaibigan. Isa na nga dyan ay sina Sofia Andres at si Alora Sasam. Si Sofia Andres ang siyang nagsabi umano kay Kathryn Bernardo tungkol sa pambababae ng kanyang boyfriend o ex-boyfriend na ngayon na si Daniel Padilla. Ayon sa mga initials ni Xian Gaza, sa kanyang naging live ay tila nadawit ang circle of friends ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla. Kabilang na nga dyan na itinuturo ng netizens ay sina Zanjoe Marudo, Ria Atayde, Joshua Garcia at iba pa nilang kaibigan. Komento ng ilang mga netizens, mayroon umanong mga kaibigan na ayaw nakikisawsaw sa problemang relasyon ng kanilang kaibigan. Ayon sa ilang source ay mahigit sampung taon nang magkaibigan si Kathryn Bernardo at si Sofia Andres, kung kaya't hindi ito nagdalawang isip na iligtas ang kaibigan na si Kathryn sa panluloko na nagaganap sa pagitan nila ni Daniel Padilla. Ayon pa sa ilang source, noong nalaman umano ni Sofia Andres na siya ay nagdadalang tao, isa umano si Kathryn Bernardo sa una nitong pinagsabihan. Isa sa mga dahilan ang malaking tiwala ni Sofia kay Kathryn Bernardo. Marami ang humanga kay Sofia Andres sa lakas ng loob nito na ibulgar ang mga panloloko umano ni Daniel Padilla sa kanyang kaibigan na si Kathryn Bernardo. Kahit pa masasaktan sa katotohanan ang kanyang kaibigan, mas minabuti na nga ito ni Sofia kaysa magmukhang tanga si Kathryn Bernardo. Bukod kay Sofia Andres, malaki din ang pasasalamat ngayon ni Kathryn Bernardo kay Alora Samsam. Maging ang mga taga-suporta ni Kathryn ay pinasasalamatan si Alora Sasam dahil ito ang naging karamay ni Kathryn habang siya ay naghi-heal o nagmo-move on. Bagamat kaibigan din nina Zanjoe Marudo, Joshua Garcia at Ria Atayde, si Alora Sasam at maging si Daniel Padilla, ay mas pinili ni Alora ang kanyang B F F na si Kathryn Bernardo. Sinasamahan nga ito ni Alora kahit pa sa kanilang mga travel sa ibang bansa upang makapag-move on. Binato man ng ilang issue si Alora dahil sa kanyang naging post tungkol sa insensitive post niya sa Twitter. Humingi naman ng pasensya si Alora sa mga tagahanga ni Kathryn Bernardo dahil ayon sa kanya, Wala umanong intensyon si Alora na saktan o maging insensitive sa naging sitwasyon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa ginawa nilang pag-amin sa publiko. Komento nga ng ilang netizens sa ginawa ni Sofia Andres na pagbulgar kay Kathryn Bernardo ng lahat-lahat. Thanks to them, true friends talaga sila. Komento pa ng isa, ganyan talaga kapag tunay na magkaibigan, pinoprotektahan at inaalagaan ang isa't isa. Deserve talaga ni Kath ang true love. Meron pang isang nagkomento. Ani nito, pasalamat ka Daniel, napakabait ni Kathryn Bernardo, hindi ka ibinuking sa publiko. Meron ding nagsabi, yan ang hirap, patalikod, kawawa ang matitino at mababait. Marami sa mga tagahanga ngayon ni Kathryn Bernardo ang talagang hinangaan din si Alora Sasam maging ang isa pa niyang kaibigan na si Sofia Andres.